Kalabuso ang isang street level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Naungan, Ormoc City. Bandang alas 10:36 ng gabi nang ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Ormoc City Police Station 4, Station Drug Enforcement Unit sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency 8. Na-recover sa suspek ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 2.63 na gramo na nagkakahalaga ng 17,884 pesos, isang pirasong 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Mahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng pagpapaigting ng pambansang pulisya at iba pang ahensya ng gobyerno sa kampanya laban sa ilegal na droga para matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa nasasakupan. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Police Regional Office 8, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Palafox, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.